Kung sa kutsilyo may hindi ko ito. Sundang. O gato na rin ipton, sar.
Ipton, tapos itanim lang natin.
Ah, matabang magulang mo eh.
Dire ito.
Napa day.
Ay, nagkabala ka lagi. <laughs> Guys, Hanap, hanap kami ng mga pag ano namin, ang tawag nito?
Tanuman ko ah. Pang bilo-bilo.
Maggata kami, guys, ng bilo-bilo. Pero <laughs> parang ang galing ko talaga <laughs> maghukay ng luti.
Ako na ni siya, sir. Kay
Dagko na na, daghan na ng laban ani oh.
Ako na lang ni ipton be.
Ito na. Tapos balik lang. Ah! Wa mo gud kusog.
Wala pa sa ilalom.
Ay, ang dami tayo. Ang dami sa ilalim. Dalawang puno lang siguro, Lin. Ang dami na.
Tama na to.
Tama ito. Ang laki eh. Wow!
Dako.
Ang laki oh.
Asa man?
Ano oh.
Wow.
Dalawa lang. Ito pa, meron pang mga ano. Ang dami pa yan.
Ah, wala naman din. Oh.
Len, sa tagilid-tagiliran yan, Len. Awa.
Murag wala na, sir.
Na, okay.
Dako lang ning lawas ani.
Pero okay na, ang dami ito din, oh. Ang dami na yan. Tapos balik lang natin. Ganito, guys. Pag kinuha mo, kailangan mo ibalik para matubo uli. At magkalaman. Sa susunod, may babaw, ano ka naman uli. Huhukayin kang laman na. Balik lang. Ay, kinuha ko. Tara na.